Pasintabi naman po sa mga kumakain ng tanghalian. Sa Poso Negro natagpuan ng isang lalaki na halos kalahating taon na raw na nawawala. Ang itinuturong nagpapatay ang kanyang ex-girlfriend. Maaksyon si Patricia Mangune.
Oktubre nang makatanggap ng mensahe sa Facebook ang anak ni Priscilo Salazar, tindero ng isda sa Antipolo City na limang buwan na mula nang mawala. Ayon sa di kilalang Facebook user, nasa isang Poso Negro raw sa Caloocan ang kanyang ama. Nitong linggo, nagkasa ng search operations ang mga pulis kasama ang mga kaanak ni Mang Priscilo sa itinurong Poso Negro ng Facebook user sa isang videoke bar sa barangay one seven one Bagumbong Dulo. Sa isang bahagi roon, nakakasemento lang, nahango ang pira-piraso ng mga labi ng isang lalaki. Natukoy na lamang na si Mang Priscilo ito dahil sa nakuha ritong sinturon.
Parang daga lang po na isinyot sa Poso Negro. Wala po nga konsensya yung gumawa nun.
Base sa investigasyon, posibleng sinaktan at saka binitin ang biktima bago ihinulog sa Poso Negro. Hinala ng mga kaanak, may kinalaman dito ang isang Sally na dati raw nakarelasyon ni Mang Priscilo at nagtatrabaho sa videoke bar.
Itong biktima, meron siyang kinakasama at meron tong anak doon sa certain na nakabit niya yon. Bali kanya love triangle lumalabas, parang nagkaselosan.
Yun nga lang, tila nakapagtago na ang itinuturong salarin pati na ang bago nitong nobyo.
Yun, sabi nila si kuya, pero hindi naman si kuya kasi mabait na tao naman yun, yung suspect nila.
Mm-mm. Nasaan na ba siya ngayon?
Hindi ko rin po <laughs> alam.
Pero, kailan niyo huling nakita?
Nung ano, ano ba yun, ah, Friday?
Mm-hmm. Hindi na nagpakita ulit.
Hindi na po.
Susubukan daw buuing muli ng Scene of the Crime Operatives ang mga piraso ng katawan ni Mang Priscilo para malaman kung ano ang eksakto niyang ikinamatay. Posible namang maharap sa kasong murder si Sally pati ang bago nitong nobyo kapag napatunayang sila ang nasa likod ng karumal-dumal na krimen. Umaaksyon, Patricia Mangune, News five.